Secretary Dizon, uh, ito po bang uh, E G B Builders ay uh, uh, nilagay na po ninyo sa ika nga uh, pa, pa, kinasuhan po ninyo because they're one of the fifteen that was mentioned by the Office of the President?
Hindi pa po, Mister Chairman.
Bakit hindi po, uh, Mister Chair?
Ah, wala pa po kaming nakikitang ah, proyekto at ah, ebidensya na nagli-lead dito sa kumpanyang to. In fact, ngayon ko lang ho na narinig ito, ah, itong E G, E G B Builders. But we will, we will look into it po, ah, Mister Chairman.
Kasa-
Pero sa ngayon po, wala pa po.
Kasama po siya doon sa top fifteen, uh, Mister Chair, itong E G B Construction. Kaya ako po nabanggit lang, Mister Chair, dapat silipin din because we have information and we have the evidence linking E G B dito po sa Wawao. Kasi ito pong Wawao Builders na ito, ito po ay kumpanya rin po ni Engineer Baggao. Pinapahiram niya po yung lisensya ng Wawao uh, sa mga tiga D P W H po sa First District ng Bulacan. So might as well include them in your investigation, including Wawao na rin po, na kung po pwede po maimbestigahan ito at makasuhan and then mapasama po sa A M L A C.
Yeah. Nandito po si Engineer Baggao. Pwede niyo tanungin.
Engineer Baggao.
Your, Your Honor, if I may, allowed to manifest. It is painful to hear and even more painful to know that many quickly believe accusations that have no clear foundations. For the record, po, hindi po ako ang may-ari ng Wawao Builders at wala po ako kahit anong koneksyon kay Mister Mark Arevalo at sa kanyang business. Mahigit po tatlong dekada or thirty-five years na po ang E G B Construction Corporation sa industriya ng construction. I have built this company through my own effort and endured many hardships just to keep my company standing. Hindi po naging madali ang daan.
Mister Chair, uh, hindi ko kayo binigyan ng pagkakataon para magtalumpati. Ang tanong ko lamang kung kayo ba ay may-ari ng Wawao kasi meron po kaming ebidensya. And make sure yung sinasabi mo na yung kumpanya mo malinis at walang sabit, siguraduhin mo sa susunod na pagdinig dahil pag uh, napatunayan po namin na sa iyo po yung Wawao na yan, baka ikaw po ay maisama din po sa uh, ma- makokontem po ng komite na ito. Are, do you own Wawao Builders?
With all due respect to the Honorable Committee, I firmly deny this allegation. Wala po akong ownership or kahit anong affiliation sa Wawao.
All right, my next question, last question for you. Ikaw po ba ay miyembro ng P C A B, yung nagbibigay po ng lisensya sa mga contractor? Are you a member of P C A B or board member of P C A B?
Ah, sa ngayon po, resigned na po ako.
No, before.
Ah, before, yes, sir. Yes, Your Honor.
How many years you've been a member of P C A B?
I was appointed by uh, Pre- then President Duterte, and then I was reappointed by uh, President Bongbong Marcos.
Ilan taon po kayong ah, sa P C A B?
Three years kay uh, President Duterte, and uh, I serve as uh, on holdover capacity ng one year kay
Pero tama po ba na ang ah, P C A B po ang nagbibigay ng mga lisensya po sa mga kontraktor? Tama po ba ito?
Ta- Tama po, Your Honor.
Okay.
Teka, <laughs> sandali. Senator Erwin, ah, ang inalaw ko lang, tanong doon sa dalawang aalis.
Opo, I'm, I'm sorry, I'm sorry, Mister Chair.
So baka pwede sa second round mo na lang siya bugbugin.
Kaya nga po, yeah, what, what I'm saying is kanina nga po, baka pwede pong uh, request po natin sa D P W H at tignan po ito, isama na rin po kasi nasa top fifteen po itong uh, uh, Baggao Builders at meron din po silang uh, poor unsatisfactory report mula po sa G P B B, mula po sa S I A P. So kailangan din po siguro mapasama sa kasuhan ito, kasama po yung WAWAO and then doon po sa Anti-Money Laundering Council, baka pwede na rin po i-freeze ang mga assets nito, uh, Mister Chair.